Aries, maging strikto na moanawain ka sa pamilya, nang walang makapasok na bad energy, dahil kung magagalit ka ay pwedeng may masabi ka na may nangdaramdam, at umiwas ka sa alak ngayong araw, ang signos na mula sa kalikasan na ayon sa liwanag ng buwan. Taurus, umiwas ka muna sa mga usapang tungkol sa pera, lalo na sa kamag-anak o mga tiyuhin, dahil kagipitan sa iyong pera kung sila ay iyong pagbibigyan, at umiwas ka sa mga madudulas na dapat na lakaran, para hindi masaktan ang katawan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging maingat ka sa mga matatalim na bagay at mas matutulis, at iwasan mo talaga ang magpakabusog ng pagkain sa gabi, at ang signo na mula sa kalikasan ng ayon sa liwanag ng buwan. Cancer, mag-ingat ka sa pagsasalita ng pabigla ngayong araw dahil pwedeng may masabi ka na hindi dapat sa kaibigan, at magbibigay sa iyo ng suliranin sa relasyon, at baka ang iyong pera ay mailabas pa, ang signos na mula sa kalikasan na ayon sa sikat ng araw. Leo, mag-ingat ka sa pagtitiwala muna ngayong araw kahit pa kaibigan, at kung bibiyahe ay maging alerto sa kalusugan, magbaon ka ng mga gamot sa sakit ng tiyan at ulo, ang signos na ayon sa kalikasan ng mga bituin. Virgo, maging maingat ka sa mga iinuman kung ikaw ay nasa lansangan, at umiwas ka rin sa makakausap, na puro pera o tukso ng pag-iibigan ang sinasabi dahil galit ang pwedeng maibigay sa iyo, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, umiwas ka muna sa mga usapang may kinalaman sa mga relasyon lalo na sa mga pagpunta sa ibang lugar, dahil may senyales na problema ang kayang maibibigay sa iyo, ang signos na mula sa kalikasan na ayon sa sikat ng araw. Scorpio, laging maging alerto ka at pag-iingat lalo sa pagbibiyahe, laging kang magdasal kung malayo ang pupuntahan, at umiwas ka sa pagkain ng busog sa gabi, ang iyong signos ayon sa kalikasan ng mga bituin.
Sagittarius, umiwas ka muna sa usapang na may ipagtatanggol ka, dahil magdadala lang sa iyo nakagalit na tao. Hayaan mo na sila ang mag-usap na magkaayos, at umiwas ka sa mga seafoods na pagkain ngayong araw, ang signos na ayon sa kalikasan ng mga bituin. Capricorn, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig maghingi ng tulong, dahil sila ang pwedeng makapagbigay ng suliranin sa iyo sa pera, at umiwas ka muna sa alak lalo na sa gabi, ang signos ayon sa kalikasan ng liwanag ng buwan. Aquarius, maging maingat kapag kilos ng mabilis sa pagbubuhat at paglalakad ng mabilis, at iwasan mo ang usapang pagtungkol sa pera, ang signos na pahiwatig ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig mapasiklab sa mga sinasabi, dahil gustong ikaw ay bumilib sa kanya, at sa kakauutangan ng pera, at umiwas ka rin sa mga seafood na ulamin ngayong araw, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin.